Tapos na yung flag ceremony. Init. Alright, dadaan tayo. Tapos na yung flag ceremony nila. Alright. <laughs> Sir, good morning. Ayan, pwede na tayong dumaan. Ayan oh, ganda oh. Oh, diba? Pag yan ang atin yan eh. Pwede pang gamitin nga yan eh. Palagay ko mas maganda to pang ano na lang eh. Yung pinaka pang supply. Yan, resupply mission. Ang titigas niyan, hindi niya kayang bato ata yan eh. Oh, halong bato bakal yan. Yan. Yan ang pang ironclad talaga. <laughs> Oh, pang resupply yan, pwede yan oh. Oh. Diyan lang yan. Ayun yung port nasa kabila. So iikot, layo na ikutan. Alright. Oh yan, shout out sa ano natin, mga subscriber. Alright. Shout out sa Union Bank, shout out sa Batang 19. Alright. Ito, yan oh, ang laki ng boya oh. <laughs> Yung palutang na dalawang bilog na malaki oh, ayan oh. Ang laki niyan. Oh. Daming isda rito. Linaw ng tubig oh. Yeah. Oh, yun oh. Ayan ang shipyard natin sa kabila. Ayan dyan. Yung mga container, mga barko dyan ginagawa. Alright. Ayan oh. Diba? Dalawa yan. Oh. Ayan, pwede na nga yung ano, eh. Ayusin lang. Pinturahan lang yan. Marumi lang. Standby lang yan dyan. Ayan, pwede pang resupply mission yan eh. Oh. Kaysa sa unay sa unay sa unay sa natin. Puta, binabangga lang ng mga gagong insik eh. Chekwa talaga, walang magawa sa mundo. Puta. Masyado swapang eh. Ano na natin eh. Boundary na natin. Gusto kanila pa din eh. Swapang talaga. Oh, ang daming fish. Ah, ang ganda, daming isda. Ayun oh. Oh, ang dami nila oh, pag nag-anuhan oh. Ayan oh, mga isda. Alright. Ayan, mga isda oh, maliliit. Alright. Ayan. Top ng SBMA. Ano. Babaw oh. Daming isda oh, maliliit. Babaw.
Ayan, alright. Shout out sa lahat ng subscriber natin. Alright. Ayan, Cessna plane, no? Ayan. Sarap magpalipad niya, no? Yung pupunta sa may ano, Tarlac, Pampanga, ganyan. Pangasinan. Yan yung mga ano ng ano eh. Yung mga Cessna. Ganda, oh. Ayan, alright. Ang linaw ng tubig, oh. Ang babaw niyan, oh. Oh, ayan, may nakaabang na kanyon dito. Ayan, oh. Oh. Kanyon yan. Oh, ha? Pa isa, oh, dalawa yan, eh.
Eto na, meron ng mga weed dito kasi.
Ayan, oh. Linaw, oh. Ayan, oh. Tignan nyo, may plastic pa, oh. Dapat tanggalin yan. Yun. Yun, laki ng alon, oh. Boom, boom. Yung mga plastic, yung mga basura. Dapat maalis to, walang panungkit, eh. Ang dami palang basura na, oh. Ba yun? Ayan, oh, dito tayo. Alright, ayan. Acuzar pala yung ano rito. Ayun, oh, may ferry dun, oh, ayun, oh. Lalayag. So, may daan sana dun. Nasira na yung tulay, oh, papunta ron. Alright. Ayun naman siya, oh. Oh, pangalawa na yan, oh. Ayan, mga pang ano yan, pang airdrop yan. Pwede. Alright. Ayan, pang airdrop. Pang resupply. Alright.